Good afternoon po. Paano po gagawin pag na-restrict agad account ng asawa ko, di naman ino-open, kakatapos lang niya mag-scan now? Maraming posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng restriction sa World App, WorldCoin. Narito ang mga karaniwang sanhi. one. Paglabag sa mga patakaran ng World App, paggamit ng maramihang account, multi-accounting, o paulit-ulit na pag-verify gamit ang iisang identity. Paggamit ng fake or invalid identity sa pag-verify. Paggamit ng app sa bawal o mapanlinlang na paraan tulad ng pagbebenta ng invite codes or World I D. two. Device o SIM-related issues. Kapag ginamit mo ang iisang phone o SIM sa maraming account, pagpalit-palit ng device o paggamit ng second-hand phone na dati nang ginamit para sa ibang World App account. three. Network at technical problems. Maling or hindi stable na internet connection habang nagla-login. Error sa server, high traffic, fetch data error, o maintenance. Minsan ay temporary restriction lang habang sinusuri ang iyong account. four. Suspicious activity or verification issue. Kapag may hindi tugma ang impormasyon mo, haller location, device fingerprint, o mismong I D data. Kapag may kahina-hinalang login mula sa ibang lugar o device. Paano maayos ang restricted account? Wait lang. Baka pwede naman i-follow mo ako sa Facebook. Patuloy po ako magbibigay ng tips at update at guide para sa ating lahat. Withdraw or vault or restricted or new location or maintenance, at marami pang iba. Pa-subscribe din ng aking YouTube channel. I-search lang ang World All P H. Scroll down. Madaming tutorial at guide at iba pa ang nakapost sa aking YouTube channel na sigurado akong makakatulong sa inyo. Pindutin ang channel. At pindutin ang subscribe. At kung kayo ay may mga katanungan, comment lang at gagawan natin ng video yan. Yun lang at salamat. Mas mainam na huwag mo na i-delete ang app, lalo na kung hindi ka siguradong may backup. Hanapin ang World App. Buksan ang app. Hintayin ang loading. Matagal at mahirap talaga makontak at agent ng support. Pindutin ang settings sa may bandang itaas. Pindutin support. Hintayin ang loading. Pindutin. Humingi ng tulong sa support at ipaliwanag ang nangyari.
Makikita ang conversation namin at sa huling mensahe ay ito ang kanilang sinabi. Sa kasamaang palad, napagdesisyonan na hindi na namin maipagpapatuloy ang pagbibigay ng aming serbisyo sa iyo sa ngayon. Dahil dito, ang iyong access sa ilang bahagi o mga function ng app ay pansamantalang nilimitahan. Gayunpaman, maaari mo pa ring ma-access ang iyong W L D sa iyong wallet at maipadala ito sa kahit anong wallet na gusto mo. Maaari ka ring bumili at tumanggap ng mga karagdagang token dahil ang iyong wallet ay self-custodial, ibig sabihin ay ikaw pa rin ang may control dito, basta't ma-access mo pa ang iyong account. Para sa karagdagang detalye, mangyaring sumangguni sa aming mga tuntunin at kondisyon, terms and conditions. Patuloy tayo maghingi ng update sa kanila at kung may time pa tayo ay mas maganda kung tayo ay mag-e-email sa kanila. Mag-ingat tayo sa mga taong paniniwalain tayo na may mabilis na paraan para maayos ang mga restricted na account. Hihingan tayo ng bayad bilang sa paunang bayad sa serbisyo at pag tayo ay nakapagbayad na, bigla nang hindi makokontak. Wala pong madali o mabilis na paraan para maayos ang restricted account. Maraming fake videos at at iba pang post tungkol sa mga ganitong issue. At contact support lamang ang tanging paraan para maayos ito. At yun lang muna para sa ating video. At hanggang sa muli. Bye!